Yan, Ligaya, okay lang yan. Comfort mo, tol. Comfort mo. Comfort mo. Comfort mo, tol. Comfort mo, tol.
Dugo
Ha? Dugo yung kamot.
Pinagsamantalahan talaga siya. Nagdugo yung ano niya.
Comfort mo, may mga cellphone akong dala eh.
Ay, ibig sabihin, nakuha yung pagkababae mo?
Mga pagilas kami ni mga kagwang gid eh.
Sa bahay mga ano.
Brando, hindi ka rin ba ginalaw nila?
Ah, si ate kuya.
Pagka ginalaw ka nila, Brando.
Ang problema ba ka ginalaw to si Brando? Brando, okay ka lang?
Nakuha Nakuha nila ang pagkababae ni Ligaya.
Ano kuya?
Ligaya.
Ang sama talaga nila.
Nilabanan ko sila kuya.
Ha?
Nilabanan ko sila kuya.
Ibahin mo yung loob mo.
Bayan mo yung loob mo.
Huwag bumalik kayo! Huli na! Huli na!
Wala akong magawa kuya. Pinagsamantalahan si ate.
Samantalan?
Oo, wala akong magawa.
Nakuha gid yung
Nilabanan ko sila kuya pero binugbog nila ako.
Ang ibig sabihin, nakuha ang pagkabirhin mo.
Pinagtutulungan nila kuya. Binugbog nila ako kuya.
Pinagtutulong-tulungan nila ako lahat! Ayaw nila!
Putik il giniron bay.
Sa bahay. Brad, patawarin mo kami, Ligaya. Ngayon ko lang naisip na ano. Brad, mahirap ipaliwanag yun.
Yan nga.
Pagsamantalahan kanila. Wala na, wala na Ligaya. Lahat sila patay na.
Pamutlo na to to.
Marami pa sila, Brando? Marami sila?
Pamutlo na to to.
Marami sila kuya.
Ba't kukunti na sila ngayon dito?
Ah?
Ba't kukunti na sila ngayon dyan?
Kasi kalat sila kuya.
Malayo ba dito?
Umalis silang mga kasama. Mamaya babalik din yun.
Kuya nga.
Nakikita ba nila yung, nakikita niyo yung ano? Yung pinuno nila?
Hindi. Dahil may mga takip yung mukha nila.
Sa bahay. Daming nagdugo siya, Brad. Daming dugo.
Dugo.
Paghawak ko doon sa ano niya, yung puwitan. Yung ano pala niya, daming dugo pala oh.
Ah, nakuha pala nila ang pagkababae ni Ligaya.
Ko ito nila bay.
Kuya, pinagtutulungan nila.
Ang sama talaga nila.
Nagtutulungan si ate Ligaya.
Pinagsamantalahan nila si Ligaya.
Pero wala akong magawa.
Huwag ka mag-alala dyan, Ligaya. Sanay ka rin yan. Okay lang yan.
Tawad sa inyo kuya, wala akong magawa.
Ilong Brando.
Ginapos ako.
Talagang sabik sa babae mo ngayon.
Ito mga idol.
Ibahin mo yung loob mo, Ligaya.
Tingnan yung kamay ni Dante mga idol.
Ligaya, wag mong iiyak. Hindi madala sa iyak yan, pero kailangan lumaban ka.
Maraming dugo ang kamay ni Dante. Tingnan niyo mga idol. Oh.
Pagpasaan ko sa kanya, gano'n, no? Nagdugo siya. Oh.
Pinagsamantalan talaga nila si ano, Ligaya.
Grabe, salbahe nga.
Mga tarantado talaga yung mga loko na yun. Ligaya, patawad na di ka namin na iligtas kaagad.
Ligaya. Tawad talaga, Ligaya.
Sakit ng katawan ko.
Huwag ka mag-alala.
Eh, wala na. Ginamit ko to ngayon, pero huli na lahat.
Balikan namin yun.
Yun na nga.
Kung bahala, papakita ko sa kanila kung
Pinakaingat-ingatan mo na ano na.
Wala kayong tubig. Tubig.
Pakita ko sa kanila kung paano ako magalit.
Tubig, kuya, tubig. Kuya, tubig.
Tubig. May tubig ka dyan, Brad.
May tubig na?
Kami na doon na kuha gini ng pagkababayan Ligaya doon.
Tubig, kuya.
Lagi.
Wala pa kayong kain kanina. Ligaya, huwag ka na iyak. Sige na.
Ano diri bay?
Gamitin mo yung ano. Baka sa loob mo.
Tubig, tubig ko.
Ate. Ate.
Ano?
Brad.
Tol, pinakain ba kayo nila?
Ilang piraso na tumutulong sa kanya.
Pinakain ba kayo?
Sige lang.
Hindi ko mabilang kuya kasi gabi na yun.
Hindi ako nauhaw.
Sige. Bihira. Nanginginig pang katawan niya, ano, kamay niya. Oh. Kaya sa sobrang bugbog.
Salamat kuya.
Pero wag, wala na sila.
Buti na lang na
Sadyang nibabao na sila sa lupa. Hoy!
Brad, Brad, Brad. Abante, Brad. Abante, Brad.
Oy, oy!
Ikaw rin mo kunda, Brad. Ikaw ra. Ikaw ra mo kunda.
Ito, ito. Eh, ikot, Brad.
Libad, libad.
Okay, lamig kayo! Ha! Uda.
Ano, ano, ano?
Go!
Ay!
Go! Tama yan!
Kanino to? Kanino to?
Eh, atras, atras, atras! Ako, atras! Meron pa, parating! Alalay, alalay, kaligaya!
Pinuno kukoy daw. Nawag yan, nawag.
Alalay, alalay!
Ligaya, tumayo ka Ligaya. Dandahan lang.
Iya. Iya ka.
Itayo mo tol.
Okay, okay, okay! Tiwasi, tiwasi! Tiwasi, tiwasi!
Tusi, tusi na. Mati na, mati na.
Hindi na kabangon!
Da, buto. Buto. Da, buto.
Hati mo.
Buto.
Ay,
Buto.
Hirap na maglakad. Hirap maglakad, oh. Wala na, wala. Sige.
Tara, tara, atras, atras, atras.
Ano niyo kamera ko?
Buhay pa yan, oh. Ayan, oh, gumagalaw pa.
Saan ko na to?
<laughs> Giyak, ano yun? Na, patay. Di man ka nga isar ka.
Kaya sa.
Kana, oh, na, nagginhawa pa, oh. Ginhawa pa.
Na, kana kana. No?
Ginhawa pa na.
Mali, li eh. Mga salbahe mo ha. Mga manyakis mo.
Tara, putli na, putli. Na.
Ano kaya mo maglakad?
Na, putla ng
Di makalakad, Brad.
Ha? Ito gina.
Grabe.
Ito mo.
Sakit yan.
kahwaging girosyon ng tong isa ganina. So, tinuan na to. Tindog na.
Salbahe niyo.
Putol lang mga ugat, ana.
Alalay lang, Brad.
Oh, lalay lang.
Kaya makalakaw na sila eh. Hindi lang.
Oh.
Hinihinay lang Ligaya.
No.
Asa to si Brando, ano? So, okay lang Ligaya. Maintindihan nila ha. Ako malalay sa'yo.
Go.
Kasi, hindi naman sa ano to, baka magsisilos yung ano mo dyan.
Huwag kang mag-alala, Ligaya.
Ang sa akin lang, nagtutulungan tayo.
Kasi yung sa akin tayo.
Sige, Ligaya.
Eh, kasi ako, meron akong mga cellphone dala. Di ako pwede.
Huwag kang mag-alala, masasanay ka rin yan.
Di.
Sige, kita sa taas.
Sige Ligaya.
Sige, sige.
Lakas ang loob mo.
Ang bag mo, Brad.
Bag mo, bag mo.
Hindi ko na bag ko.
Nah, tanawa gitu.
Dugo lagi.
Pila ni sila kabuk ng tabang?
Bag pala ko. Kalimutan ko sarili ko, Brad.
Pila daw kataw daw? Pulo.
Bag pala ko.
Yati ra.
Ang trabaho.
Ano, alalay lang.
Sige, alay lang, alay lang, Brad. Alay lang.
Ha, bigay kita tungkod. Ha? Tungkod.
Masakit pa yan. Brad.
Ah, hawak ka ito. Anak-anak ka lang.
Mga anak lang.
Para sa Moises ba? Sige.
Kuha na kita.
Mana, gaan mana, gaan lang mana.
Gandra na, kay uga man na. Gandra na.
Hindi basta yan. Masakit talaga yan. Sobrang dami nila nagtulong-tulong sa'yo.
Ano, Brad, yung kamay mo, Brad? Brad, yung kamay mo? No?
Yung kamay niyo.
Oh, legit ang dugo niyo.
Oh, legit.
Dugo udah.
Sa bilahan niya ba?
Bilahan.
Dugo, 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 dugo.
Putik til.
Wala ang pahinga hanggang umaga.
Grabe, puti na lang di na
Eh, grabe mga salba. Sa dami pa naman nila.
nahimurage ba no? Murage mo nga na bay. Igani kinakiyana ni kuan ba?
Tulungan nila si Ligaya.
Ligaya ba?
Na walang iya talaga to.
Dapat sa kanila.
Putlang tanig kunin mo bata ni.
Wala namang kwenta kung masarapan sila. Eh, ito na oh, mga patay na.
Nagago talaga to.
Hindi na rin maramdaman ng sakit. Kasi patay na eh. Tara, tara, baka mabutan pa tayo.
Tara, tara.
Ligaya.
Jabi, putlan tayo mga kuan be.
Pero,
Eh, putli, putli. Kana.
Ay video ya kay.
Eh, ay video eh. Eh.
Di na bidyoan.
Kana.
putla, putla na.
Eh.
Di lang nato na bidyoan kay.
Oh.
Gusto mo Ligaya, ikaw magputol? Para magaganti ka?
Eh, putli na.
Di putlan kaya.
Hindi na.
Eh.
Patay na rin naman yan.
Eh, putli na kay itong ipakaon sa pato na.
Ay video ya kay ako putlo ni.
Putla, putla, pre.
Ini.
Na, kana,
Kana.
Oh, itingog pa.
Na, nitingog pa. Nitingog pa eh. Na.
Putol di.
Dami angay. Na.
Putol yun, wala.
Na, buhi pa man na yung gagwang oh.
Buhi pa ka, ha? Gi, putli, Brad, kana, Brad.
Kaning isa.
Bahala.
Putla, putol, Brad.
Eh, po. Ah, kana, putli na.
Na.
Kana, putli na. Na, lah.
Ta, siglit ang dugo, oh.
Ka.
Tarantado talaga yung
Sirit-sirit oy.
Isa.
Yan dapat sa inyo.
Sirit-sirit oy.
Gamay maragutin, Brad.
Ha?
Na.
Na, Jesus, na.
Ah, kana.
Ah.
Enggak.
Ta.
Ka.
Yan ang dapat sa inyo.
Tarantado kayo ah. Yan.
Sirit-sirit bay.
Wala nang ari yung tatlo na.
Sirit-sirit.
Mabubulok kayo sa ano. Dahil sa ginagawa nyo.
Ka.
Wala nang ari yung tatlo.
Kana.
Tarantado tatlo.
Yan ang alalay na Ligaya.
Ka. Tara. Sinabi ko.
Kasi,
Ano? Tara, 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 tara.
pero, di tayo ano. Kasi gusto ko na tanggalin ito mga tol. Gusto ko na tanggalin ito. Para hindi ko na makokontrol sa sarili ko.
Ha?
Tara, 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 tara. Tara.
Nanginig ang katawan ko, Brad. Parang bibitaw ang isip ko.
Tara, tara, tara. Tara, tara. Ha? Kaya pa?
Ewan ko kuya.
Ha?
Binugbog nila ako.
Okay lang yan, okay lang yan. Kaya yan.
Hirap na hirap na maglakad. Binugbog nila ako.
Putig na sila eh. Sige lang, kabalos naman ta. Tara.
Ito Brando. Kaya mo itong ano, nadahan lang. Importante, buhay ka. Kahit nawala yung pagkababae mo. Importante na ano, nabubuhay ka.
Buti ba, tulungan tayo sa kan ba?
Kahit,
Tulungan tayo sa agimat no.
oo, Brad. Pero yun na nga, Brad. Parang may laging kinakausap ko sa nagagawa ng ano, Brad.
Eh. Diretso, diretso, diretso.
Ano na kung paraan na ano. Okay na to. Dito pa rin ang ano, Ligaya. Kamera mo. Eh.
Ano dul, kaya mo pa dul? Yan.
Yan siguro yung ganito siguro kalalaki, no?
Lang lang.
Dandahan lang.
Yan, 10 yan.
Alalay lang, alalay. Grabe siguro. Una, una, una. Sige.
Ate. Tawad, ate.
Kaya alalay kayo. Sige.
Tawad. Wala akong nagawa. Hindi natin, nagparami muna ate.
So mga kaidol. Yun na nga. Relax, relax. Diyan lang muna. Diyan na, pahinga muna. Pahinga muna, pahinga.
Upo ka doon ate, upo ka. Upo ka doon.
Ito. Sige, pahinga muna kayo.
Dili, Brando.
Upo kayo. Up, up. Dandahan lang.
Ninay lang, ninay lang.
Parang nangangatog mong hita mo.
Oh, ano?
Si Brando rin.
Pruga gyud na bay.
Grabe. Salbahe mo.
Ano ba kaya? Kaya. Ano ba yung sila nito?
Mas malaki pa daw dyan yung iba.
Ha?
Malaki pa daw siguro. Malaking tao eh.
Brando, hindi ka ba tinira nila? Baka di baka sa pito mo ha?
Hindi kuya. Hindi, wala. Ate lang.
Ha?
Nakita mo?
Nakita ko silang lahat kuya, pero wala akong magawa kuya.
Oh.
Pinilit kong lumaban para maprotektahan si ate, pero pinagtutulungan na akong binugbog.
Putik iba.
Kung ganito kalaki, masakit talaga yan.
Oo. Eh, 10. 10 katao.
Pero kung
10 sila niya. Ganyan kalaki lahat.
maliit lang na kargada nila, hindi yan masakit.
Oo. Oo.
No?
Masakit nga ang tamtax, bro, na maliit.
Eh, reset.
Grabe eh.
Oo.
Dito pa rin.
Eh. Naman kami ba?
Hmm?
Okay lang yan, Ligaya. Wala ra. Pilot raw na.
Pilot na, pilot na.
Maraming salamat sa inyo kuya.
Mayor na. Imna na nagmuksilin og pinamik.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Sinabi pinamik. Ang nakatakutan ko, kung si Brando ba, kung tinira din sa puwit ba, yun yung pinagtakot ako ba, baka
Yun na. Oo. Yun lang. Na. Yun nga, eh, hirap din maglakad eh.
Wala kuya, wala.
ma-internal hemorrhage ba?
Oh, mahirap talaga lumakad kuya kasi binugbog nila ako.
Ito.
Ano?
Ay.
Pero hindi inaano.
Pinalo yung tuhod ko kuya, pati dito.
Na.
Pero hindi natanggal yung ano mo, bunso, yung dito mo, yung maskara kay pag natanggal pa yun, gwapo ka pa naman.
Sige no.
Mahirap ba ma?
Ay. Hira lagi siya.
Kana lang.
Si Ligaya kay babae man di. Hamis lagi daw ingon sila.
Gani no, mo to'y.
Tunggu ko na Ligaya, hamis daw.
Puro sila mga bungal.
Ha?
Mga bungal mga
Puro mga bungal.
Ay bungal.
Mga bungi.
Mga pangag ba no?
Pangag?
Bungi ba bungi pangag.
Mm.
Tawad sa inyo, kuya.
Puro mga manyak talaga, Kuya Idol.
Tawad sa inyo.
Gitira gyud putik dili.
Tawad talaga sa inyo, kuya.
Bro, okay lang mo siguro yung bro, no?
But,
Okay lang mo siguro na.
Ah, okay ra
Sa
eh,
mapili niyo na.
babae.
pero iwan ko lang Brad kasi
Eh, kung nasarapan lang, okay ra.
eh sobrang oh, nagdugo siya oh.
Kung nasarapan, okay lang naman siguro
Ate Ligaya, patawad.
Sobrang dami siguro.
nasarapan. Pero hindi, no?
Okay lang, Brando.
No?
Mm.
Alam ko na hindi ka rin kakatulong sa akin.
Gani no.
Ginapos nila ako, ate. Ali yung kamay ko. Tinali yung kamay ko, ate.
Paano na ako nito?
Yang Ligaya.
Wala na akong mukha ihaharap sa mga kaibigan ko.
Ilan bang tao na nagtulong-tulong sa'yo, Ligaya?
Hindi ko alam kung ilan yun sila.
Marami, marami
Hmm?
yung kahapon.
Dahil hindi ko natatandaan ang mukha nila dahil may mga piring.
Mga pero ano ba?
Baka, Dax, baka kasama rin yung sa anak mo, na tumira ba? Mas palagay mo, Dax?
Sabi nila kahapon, wala daw dito yung pinuno nila.
Wala nga daw dito.
Wala, Kuya Idol. Hindi dumating yung Kuko. Kuko ba yun? Ano ang pangalan nun?
Oh, Kukoy?
Kukoy. Hindi yun dumating. Apat lang ang nagdating kahapon.
Daghan gid na sila bay kinahanglan mo doktor.
Pero wala silang sinasabi sa iyo na Ligaya na nandito si Kokoy.
Wala, wala.
Wala dahil 3 days pa daw yun bago bababa.
Wala kaming narinig.
Nandun daw sa kabilang bundok daw ang gianuhan, giakyatan.
Na.
Man, sige.
3 days pa daw yun babalik dito.
Pa-doktor na to na bay kay basig ano ba, no?
Doktor ta na, itong ipa-raspahan ba? No?
Respond.
Raspahan na to, raspa.
Pagdating
Doktor na to na bay.
Raspa kita.
ng 3 days, malalaman din natin kung
Nya, pero na to, painumin natin ng gamot ba?
Oh, gamot ito.
sino yun na Kokoy.
Pero mas mahal, medyo may kamahalan ng gamot na yan. Yung mga ano lang ba? Yung mga gawang ano lang.
Mm. Ah, yung mga dumi nila.
Oo, gano'n ba?
Gawang Pinoy.
Gawang kalye lang ba?
Mm.
Na?
Ay, ibig sabihin, palinisan.
Ang palinisan ba dun sa
Oo, di, maliban sa palinisan, baka mabuntis ba, delikado.
Oo.
O, kailangan makuha yung ano, para hindi mabuntis.
Oo. Ay, hindi mabuntis ba? Painumin natin ng yung gamot sa Ano ng kahoy bitaw?
Gamot. Mapait-pait.
Oh.
Pang,
<clears throat>
Yung mapait. Yung mapakla.
Sige.
Pang sa manok.
Tara, tara.
So ganyan na, Ligaya. Yan lang yung matulong namin kay baka magbunga yung ginawa nila na kahalayan.
Oh.
Mga salbahe talaga yon.
Sige.
Dapat sana lagyan ng kandado.
Lado lagi. Tara. Ilalagay mo si ano ba?
Sige, sige, sige. Na.
Magbantay ko sa taas. Ha?
Oo, sige.
Sige.
Kami yung dalawa, maguna kami. Kami mga kalaban.
Asa yung tungkod? Brando, alalayan mo, Brando. Alalayan mo si ate mo.
Ano, Brad, kaya mo ba, Brad?
Ha?
Sakit ang katawan ko.
Sige, sige, mag-ano na kayo. Kaya dala ko ang kamera din. Alalay kayo.
Kasi magmasid ako dito sa paligid, baka
Sige.
marami pang kalaban dito.
Sige, mauna kayo. Kay dito kami ni Dax. Dahil hanggat sa pag-akyat nyo. Dandahan lang. Kaya mo yan, Ligaya. Alam ko matapang ka. Matapang kayo, Brando. Bunso.
Kita mga idol, tinulungan si Ligaya na
So mga kaidol, yun na nga. Pinagsamantalahan talaga yung babae na yun, si Ligaya.
talaga
Yun na nga mga idol, ang hirap dito sa ano, bundok mga kaidol dahil sa ano, talagang yung babae, ay yung pagkababae niya, hinahalay po siya doon.
si Ligaya, mga idol. Nahirapan siyang lumakad kasi pinagtulungan siya.
So,
Napakalaki daw yung ano, yung isa, mataba.
ang hirap. Hirap talaga na ganun mga kaidol.
Napakalaking ari daw.
Yung hirap eh.
Pumasok daw sa kanya.
Kaya ito mga kaidol, kahit masakit man sa amin, pero sana
Ano mga idol.
ipagdasal nyo na maging laging malakas pa si ano, yung maging ano pa siya ba, yung may tao, may ano pa siya na makaharap siya doon sa ano, sa karamihan na hindi siya mawala ng pag-asa.
Salamat talaga mga idol sa tulong na binigay ni Ligaya, pero mga idol, tulungan pa namin siya. I-pinpoint pa namin siya mga idol para hindi siya
Sobrang daming grupo na ito. Kahapon, 5 lang ang nakita namin, pero pag alis namin, may nagsadatingan.
may masamang balak sa kanya. Sa kanya.
So kung gaano man karami yung mga kulto kahapon, ganoon din ang karami yung pinagtutulong-tulungan sila o pinagtulong-tulungan siya. Kaya sa mga kaidol, magdandahan na kami kay dahil ano, nandoon na sa taas.
Mga idol, Ligaya.
Ah, Brad, tara Brad, kawawa naman Brad eh. Kung gaano sila karami Brad, ganoon din ang nagtulong-tulong sa kanya. Siya si Brando, bugbog sarado pa.
Huwag kang mag-alala, Brad. Bukas, ano, balikan ba natin sila dito bukas?
Kung pwede lang, Brad, wag na muna, pahinga muna kay sa ating ano, gagawa lang tayong ano natin magawang content. Hindi lang muna tayo magpabundok dahil yan na nga, mapanganib masyado. Gaya nito, ang pagkababae ni ano, pinagsamantalahan. Si Brando, bugbog sarado.
Akala ko nung nag-surrender na kami ni ano, Commander Los, wala nang kuan.
Marami talaga dito, Brad. Iwan ko tong Mindanao eh. Talamak ang ano, talamak ang mga bandido, mga iba-ibang grupo. Kaya
Tingnan mo kami si ano, Commander Los. Bago na kami, di asap ng buhay dito. Kita ko ng pamilya ko, si Los, nandun naman siya sa ano, pamilya niya, umuwi siya. Saan banda ba yung lugar nila, Brad?
Zamboanga.
Nasa Zamboanga, sobrang layo. Mga 3 araw, 3 gabi siguro ang biyahe doon.
At saka Brad, kailangan makabalik dito si Los kasi itanong ko pa yung paano to gamitin yung anting-anting niya dahil sobrang lakas ng ano enerhiya na pumapasok, tapos ano, Mayroong nagbubulong sa akin na itong gagawin.
Di mo pigilan?
Andricado, Brad, kumatalo ang ano, isipan ko. Baka kayo hindi na rin ko kayo makilala. Kasi nakita ko si Los nung nakaraan na nagkalaban pa namin siya. Demonyo, demonyo talaga siya, Brad. Kaya hindi ko alam kung itong ano na to,
Di mo ma, ano, Sarili mo ba?
Di ko makontrol ang ano ko. Na sobrang ano, parang lumulutang ako sa hangin na lahat ng tao na nasa paligid ko gusto kong patayin. Ibang klase itong ano, Brad.
Buti na lang napigilan mo.
Oo. Pero grabe ang tindi, Brad. Hindi ko alam ang gagawin ko pero bakit may tuwing lalapit sa akin, biglang aangat yung kamay ko.
Ano?
Di, ano man, iba ang nagdala sa akin. Hindi ako.
Parang hindi masamang ano, masamang
Duda ko, ano, Brad, masama talaga. Kaya, siyempre sa akin,
ano lang, si Los lang ang nakakaalam dyan.
Oo, kaya Brad, kailangan talaga na makausap ko to si Los kung makabalik man siya dito. Itanong ko siya lahat kung paano to gagamitin dahil baka mapasama ako, Brad. Ayaw ko na darating ang panahon na iano niyo ako. Maging kalaban tayo. Baka mahila ako sa kasamaan, Brad.
Sabihin natin kan Los kay ano mo, Los.
Oh.